Birthday, Sis Mai.
Video mo siya.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pap, para, pap, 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 pap. Stop. <laughs> Ay, tan, taran, tan, tan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Woo! Stop. Wala na. Ah, ah, Mindanao, ano ba 'yon?
Ang gawin nyo.
Mindanao.
Assalamualaikum.
Ay, kahit ano.
Alay ko salam.
<laughs>
Malay ko sa'yo.
Cebu, Bisaya, Cebu.
Cebuano?
Ano ko natin istoryahan tay?
<laughs>
Bicol ka, magbicol ka.
Bicol. Dahil ko mo nasabutan ang tataramon mo. <laughs>
Bicolano at saka Bisaya, nagsama ba?
Paano tayo magkaintindihan dito?
Maglaro na lang tayo.
Ang kawatan.
Awatan.
O, kawatan sa amin.
Ma, ma,
Ah, J T M T R T one kay?
Ah, ayun.
Meron po, ah, ano
ay, naambo na. Ah,
Saan?
Hala, ayan na naman.
exhibition ata yan ah.
Naambo na naman.
Exhibition. Exhibition po yan yung saan.
Naambo na.
Hala, naambo na naman, guys.
Naambo na. Naambon. Na, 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 na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tan, taran, tan, tan. <laughs>
Uulan na naman.
Tawag. Nako, naambo na. Titigil yan pag tayo kumanta.
Ay!
Kumakanta ka kasi!
Ano pang gustong kanta? Sige, habang gusto ko pang kumanta.
Iba naman yun. Ah, sige.
Tahimik ka, umuulan.
Habang may buhay.
<laughs> Habang may buhay. Ang pangit naman, yung masaya naman.
O, di ba masaya? Happy, happy.
Ang buhay, ang, ang buhay ng mga single ay masayang tunay.
Ay, syempre.
Masayang tunay.
<laughs> Walang stress.
Hindi kita malilimutan, alala.
<laughs> Natawa ko yung kanta ni, ano, ni Vice.
<laughs>
Ang buhay ng single ay masayang tunay. Masayang tunay.
Masayang tunay, walang stress eh.
Masayang tunay. Woo! Tawa sunod. Ta, ano, pigo na tawa ng tawa si ano, kinakanta niya si Kim.
O, kasi single.
Nanonood kasi ako ng Showtime.
Kala ko si R B. Kala ko si R B, oh.
Sino? Ay, kapamilya na, kapuso pa.
Kala ko si R B.
Kapamilya na.
Kapatid!
Victoria Harbor. Ay, kasi ito palang hinahanap ko. Ay, wala pala yan. Yung sulat.
O, siya na pala yan. O, siyan ka.
Hindi. Yung may sulat naman ako. Hindi pala yan. P C A.
Hindi, yung malaki ba? Ah, may
Upload mo to sis May sa Dreamcatcher ah.
Ay, ganon. Ano yan?
Oo.
Ano yan? Ah, yung may kinakanta natin na
Oo, kasi doon ang upload niya doon, sari-sari lang. Pero yun ang may views. <laughs>
jump.
Oh, nakaano.
Hi guys!
Nakakamiss yung laro ng ganito, oh.
Ito ang maganda sa kanyang cellphone kasi pwede mo siyang, kung gusto mong makita ang sarili mo, ganyan mo lang siya, o, diba?
Iba. Ay, ang ganda naman. Wow.
Hi guys!
Ang ganda naman natin.
Nanghiram kami ng cellphone.
Mga beke.
Kaso pangit kapag ano, video.
Ay, ang ganda. Bakit?
Na.
Ah, pangit video.
Ah, hindi.
Hindi ah.
Okay na naman kasi naka-steady siya.
Oh.
Maganda naman ah.
Mas, mas malinaw pag picture kapag ano, front.
Naka.
Picture lang. So,
Mm. Oh, di ba?
Hindi. Pag nagbibideo ka, kaila, okay lang dyan na magpindot ng back-back.
Kaya ganito ang ano. Oo.
Eh, di sa atin, hindi.
Kaya nga, mga sinauna eh.
Mga ano yan, latest.
Ito magjowa tong dalawang to. Sayang ang pagkagwapo nyo.
Ang buhay ng single ay... Ay, oh, maganda yan ang ikanta kay Des eh. Ang buhay ng single.
Hoy, sing alalahanin mo, single yung katabi mo.
Ay, hindi maganda yung ikanta sa inyong dalawa. Tapos maganyan kayo. Videohan ko kayo.
<laughs>
Maganyan kayo. Ah. Dali ah. <laughs> Isend ko sa inyong dalawa. Habang nagbibig, kakanta ko, bibidyo. <laughs>
Kaya nga ma. Oh, sige, video mo dyan sa cellphone mo.
Ay, isend ko sa iyo.
Kasi nagbibideo ako eh. <laughs>
eh, kayo?
Dapat gumaganyan kayo ah.
Nawala ihi ko.
Ah, dito na lang ako oh. May Victoria.
Iya, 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 iya,
Ay, ang ganda.
Ay, bakit malinaw dyan?
Ng ang ganda ng view.
Okay na. Si Victoria. Ano? Kantahan ko kayo.
Ganda dito, guys. Ah.
Ano ba yan? May, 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 sino yung nag-concert dito? Galing Pilipinas.
Uy, daming itlog.
Hi, Egg.
Ba't may itlog? Anong meron?
More here.
So many egg. Big, big egg.
Big, big egg.
Egg yan ng dinosaur.
Yeah. What kind of egg is that? Why it's so big?
Ano?
Ano kaya ng itlog dito? Ano kaya ng itlog dito? Bakit ang lalaki ng mga to? Oh, nagkakalat ang eggs. Napagod yan! Grabe, pagod na pagod sila.
Ay, wala na akong katabi.
Oh, katabi mo? Magsisilayasan na sila. Oh, uwian na. <laughs> Yung mga pagod na lang yung natira yan. Oo, oh, oh, pagod na pagod yan. Grabe. Laban ng nilakad eh. <laughs> Samantalang yung iba nag-uuwian na, nagliligpit na. Ito talaga ang ending. After nilang magpakapagod, may libreng pagkain.
Pada pasabaw.
Sinigang tsaka bangos na daing. Daing ba yan?
Prito.
Prito. Kain na kain, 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 kain! Thank you sa donor ng pagkain.
Ano?